Ayaw nga niya sumama eh.
Ayan kami mo.
Sabi ko, hindi ka naman na, ikaw ititingnan lang. Kung anong meron ka, kay lagi nang
Pikit ka. Pasok. Ipson, itipsom, ipsom, igsak, igmak, igutom. Sakit, Neng? Halimbawa, didiin ko. <laughs> Mga duwende eh. Tsaka isang kapre. Nakakapanag nakakita ka ng mga aninong malalaki.
Opo.
Oo. Sa panaginip, napapanaginipan mo rin, nakaitim, wala. Nakikita mo lang.
para daw laging may anino sa
Hmm.
pag ay kaso hindi siya duwag.
Hindi, pinapakita yun.
Hindi siya duwag na natatakot siya.
Kada hip, iniihip ko, nasakit ano. Okay na. Kamusta pakiramdam mo?
Hindi na kaya ulit.
Oo, ayos na po.
<laughs> Ayos na to. Yoko ka dali.
<laughs>
Oo. Oh, Kumaan. Nahilo ka? Hmm. Pasok lahat sa impyerno. Tayo ka. Oh, kamusta pakiramdam?
Gumaan.
Dumaan na na. Lakad ka. Hmm.
Gastos to.
Hmm. Ikot kang gano'n, dali, yung parang Miss Universe. <laughs> Okay ka na. May umikot nga, lakad. <laughs> Ikaw naman ay.
Anak niya.
Hindi ho.
Anak niya, oh.
Hindi apo ko.
Apo niyo, masakit.
Ako kasi nabiyan na.
Diyan ka lang din.
Gagamutin muna natin si mami mo.
Eh, gag-
Nasa C R daw.
Ay!
Ah, nasa si...
Ayun, nandun na C R.
Oh, paano naman?
Lakad kay ate eh. Ay, si Dati. Si C R daw. Naiihiya.
Eh, sir yata natin pinadaan nun, ano?
Ito.
Ah, sa akin po.
Ah, sa iyo. <laughs> Siya, pigil ka na, hindi ka na...
Dine, oh, diretso lang kay Dine.
Pero hindi mo naramdaman yun nung ginamot kita.
Doon na lang sa, doon na lang sa lalaki naman.
Wala kang maalala. Ah, sige. Saglitin lang natin, buntis na araw.
Doon na lang sa may sasakyan.
Baka eh, buntis, hindi.
Hindi po. Sino pa?
Busog lang.
Lumiit na nga po.
Lami. Ah, ikaw tinira sa tiyan.
Mm.
Ang liit na nga.
Ah, Dine, Dine, pasok kayo dyan.
Ah, si...
Tapos gumanon din.
Tuhod naman ang inaano sa iyo.
Tabi ng washing machine, right side.
Tuhod naman. Nutusan ko yung lahat, pasok. Tatanggalin nyo lahat ng ginawa nyo dito, ha? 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 Nagkakaintindihan tayo?
Oo.
Nagkakaintindihan?
Oo.
Oo?
Ah!
Apoy.
Aray!
Binalkan niyo to?
Oh.
Ba't niyo binalkan? Ha? Ba't kinaiyak?
Sakit.
Masakit ga? Wala pa iyan. Are, masakit. Apoy ng Panginoong Yahweh.
Aray ko.
Ay, wala pa eh. Kidlat. Tatanggalin lahat ha. O, tanggal. Gusto mo butos, butasin ko puso mo? Tanggalin lahat ha. Ari nga, masakit. Ano ka kakapit bahay?
Oo.
Ang usap tayo ayos. Tinatamad bang gulpi naman kukulam ngayon? Napakaswerte mo, tinatamad ako. Mga gabay ko yata hindi eh. Gusto niyo kang gulpihin na re? Mga gabay.
Ah.
Siya, saksakay sikmura na re. Oh, hindi ka naman sinaksak, <laughs> tinatamad din. May pinatay ka na. Ay, very good. Tigil mo ng pangungulam ha.
Ang memory. Yan ibalik dyan. Di kami rin. Ang aking
Pag ari nakatatlo, ay, pag ari inulitan mo pa, hindi ko na may papangako mabubuhay ka pa ha.
Oo, oo.
Ikatlo na eh. Ano? Hanggang ikalwa yan, pwede pa yan. Sa ikatlo na re, wala ka na.
Eh, kaya kaya
Impureness ng dating mo.
Parang kinakain yun.
Naintindihan mo?
Oo.
naglagay ng sabon, hindi naman
Tuloy natin pa mo.
Ah.
Yan, pare kay Pilay. Hindi kinayak. Mangkukulam na ito. Ano nga? Madulas. <laughs> Bilis eh! Ano nilagay mo dyan?
Wala.
Anong wala? It may tinatanggal ka. Ano ginawa mo dyan?
Wala.
Pinagloloko mo ako?
Hindi.
Ano nga nilagay mo dyan?
Wala.
Ha?
Wala.
Niloloko mo ako?
Hindi. Ah!
Niloloko mo ako?
Hindi, hindi, hindi.
Niloloko mo ako?
Ah, hindi.
Niloloko mo ako?
Niloloko mo ako. Ano nilagay mo dyan? Ha? Ha? Ano nilagay mo?
Yung sakit ko.
Yung sakit mo.
Oo.
Ano ba yung sakit mo, Rayuma?
Hindi, opera.
Ano? Opera. Inoperahan mo rin yung manika?
Oo.
Ay, kung operahan kita ngayon. Ooperahan kita? Hmm. Butas ang likod mo ngayon. Operahan pa kita. Gusto mo pa? Ay, kung tanggalin ko ang kamay mo nga re. Hmm, para dalawa ng dispalinghado sa katawan mo. Bilisan mo. Gigigil na naman ako sa iyo. Saan mo natutunan yan? Ay, ikaw yung may nanay na mangkukulam.
Tatay ko.
Ay, tatay pa. Wrong number, wrong number. Buhay pa tatay mo! Ah, yung tatay mo sumula sa espada nung nakaraan. Ay, ngayon, hindi ko natatawagin. Kumusta tatay mo? Nasa impyerno?
Oo.
Eh? Gusto mo sumunod doon?
Ayun.
Ay, ba tayo mo tagilan yan? Patay sa asawa nito, ha? Ha?
Hindi.
Hindi mo ginawaan? Malalaman ko.
Ah.
Ba, hindi nga. <laughs> Very good ka.
Yung sa anak lang.
Ay, yung babae.
Oo.
Ikaw nagpapadala ng kapre.
Hindi do yung anak niyang dalaga.
Si sino doon? Ah, nasaan na yon?
Nasa school.
Ay, tanggalin mo lahat. Ano nilagay mo doon?
Wala, pinalagnat ko lang.
Ah, ba, anong wala? Sinungaling ka? Ba't nasakit? Sabi ko sa'yo, bawal magsinungaling dito.
Pinalagnat daw.
Nilagnat ko lang siya.
Pinalagnat daw yung anak mo sa yung babae.
Biglang-bigla nga nila nilalagnat.
Nalagnat nga.
Wala na.
Gusto ko mawawala lagnat doon, ha?
Oo.
Nangilabot naman ako.
Bigla nga nilagnat.
Uoperahin ko ulo mo eh.
Pinalagnat daw eh.
Magtanggal ka, bilisan mo.
Ay kaya yun yung sinasabi. Yan ay nakakaingit din dyan.
Kulog at kidlat.
Matagal.
Liwanag ng Diyos. Ayaw mo na?
Ayoko na.
Bilisan mo, ang bagal eh.
Wala na.
Puputulin ko rin paa mong yan.
Ah, ah. Ah.
Operahan din kita.
Ah. Ah, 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 ah.
Dukutin puso. Tatawag ko yung tatay nito galing sa impyerno. Pasok. Hoy! Kausapin mo yung anak mo ha.
Oo, oo.
Ha? Sabi mo huwag naman gagambala ha.
Oo.
Pag nanggambala yan ha. Ha? Ha? Susunduin mo yan ha. Dadalhin mo na rin sa impyerno yan. Lintik na yan ha. Pag nanggambala pa ha. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dyan. Tulungan mo yung anak mo magtanggal. Ba't mo pinasa sa anak mo yan? Ha?
Wala.
Wala. Tingnan nga natin kung karapat dapat ka na sa parusang to. Natin ko. Ah, hindi pa talaga. Talaga wala pang pinapatay. Ubos yan ha.
Oo.
O tingin sa tiyan, di mo yata sinaid. O dinagdagan mo.
Wala, wala.
Ay palitin mo tiyan yan. Oh, ang puting. Hmm, bukas yata, tarday ko. Nag-utos ka ng kaluluwa dito? Ay ano nakikita kong kaluluwa nga re? Nasa likod niya. Sino yan?
Hindi ko alam. Baka kapatid niya.
Patay na kapatid niyan.
Hmm, yung hipa.
Ikaw ang pumatay.
Oo.
Ikaw na lalaki ha.
Oo.
Sino nakadali sa iyo?
Wala.
Ay, walang pumatay sa iyo.
Ah.
<laughs> Ganyan dapat na naramdaman mo eh. Magtanggal ka. Puputulin ko ulo mo para gagawin volleyball sa impyerno.
Ah.
Laglag.
Ah.
Ayan, gagawin volleyball sa impyerno ulo mo. Lula ka ngayon sa mga demonyo doon. Yung mga kaluluwa ng mga pinatay mo, pinakawalan mo na.
Oo.
Yan, yung anak mong yan ha. Balaan mo yan. Alam mo kinadanas mo na sa impyerno.
Mhm.
Ano kaya inalay mo na yan? Hindi naman.
Hindi.
Ikaw palang pumatay sa kapatid nito eh. Anong ginawa mo sa kapatid niyan?
Sinugat ko ang suso.
Hmm, ikaw may dahilan nun.
Oo.
Babalik ko sa anak mo ha.
Wag.
Probelta ng isang daang beses.
Ah.
Ay tumalab. Paano yan? Magkakasugat din sa suso yung anak mo.
Wag.
Wala na. Tumalab eh. Hindi.
Hindi.
Buong katawan, pagsusugatin natin.
Wag.
Sa kapangyarihan ng Diyos.
Ah.
Mga gabay, kuryentehin nyo nga to.
Ah. Tama na.
Ayaw mo na. Gusto ko pa eh. Laksan nyo. Kerubim, Serapim, dagdagan. Serapim, saksakin sa puso yan. Hindi ka nagsisisi sa ginawa mo?
Nagsisisi na ako.
O, tama na. Nagsisisi na raw to. Tanggal lahat, dali. Sibat na liwanag.
Ah.
Espada ng Diyos. Kala ko pa naman ikay exempted na. Ay hindi. Talaga kay may kalokohan talagang taglay. Sabi mo sa anak mo, wag na umulit ha.
Mm, oo.
Ha? Kausapin mo ngayon.
Naku, tama na.
Sabi mo, very love you ka ni daddy, dali.
Alam ko ni daddy.
Hmm. Ayoko mapunta ka sa impyerno, sabi mo.
Ayoko mapunta ka sa impyerno.
Dahil pag napunta ka sa impyerno,
Mahirap.
uh, mahirap. Walang humpay na kuryente, kuryentehin. Yan, walang humpay na kuryente. Serapim, ikaw magkumuryente dito. Ganyan, ano? Paramdam nyo rin sa anak niya. Sa basbas ng Diyos. Ayan, tigilan mo yan habang buhay ka makaga, magkakaganyan. Ha, naintindihan mo? O, tama na, Serapim.
Umayos ka ha.
Oo.
Pinagbabagong buhay kaya ayaw mo umayos. Natutuwa ka na namatay yung kapatid nito? Yung anak ang kausap ko, natutuwa ka? Hindi.
Hindi.
Natu na, masaya ka yata na namatay yung ano nito eh, yung kapatid nito eh.
Hindi.
Malalaman ko, kuryentehin mo kung masaya to. Ah, hindi. Talagang ano ka talaga, ano? Pero alam mong yung tatay mo ang gumawa.
Oo.
Sinuportahan mo.
Mm.
Sinuportahan mo. Kuryentehin din to.
Ah.
O, sunugin nyo habang nakakuryente.
Tama na.
Hindi, mga loko-loko kayo eh. O, tama na, tama na. Magtanggal ka. Pati mga gabay ko, gigil na gigil sa inyo eh. Nawala si Chris. Nagsi-C R ka? Lumabas? Ito na ang labas yun.
Papaano daw ng ano kay Papa? Papa.
Mga gabay, bantayan nyo to. Pag gagawa ng masama, parusahan nyo ha. C R lang ako.
Pag sinabi kuryente, talagang para kuryente.
Mga mga
Tawag.
Eh, di, ganito yung ano sa
Pablo mo mamaya sa ano.
yung
Ano na? Nagkaroon daw ng tala. Alam.
Oh. Oh.
Magtitino ka na ha.
Mm.
Gusto mo yun eh.
Ang tagal naman yan.
Wala na.
Eh?
Hmm.
Ano ka nilagay mo dyan?
Wala.
O yung tatay, ano yung nilagay ng anak mo dyan?
Wala.
Wala, sigurado ka. Kuryente nyo to hanggang umamin. Ay, wala nga talaga. Ah, talaga ano na, dinasal lang. Nasaan tatay mo? Bumalik na sa impyerno?
Gusto mo sumama? Bilis eh! Patagal eh.
Wala na.
Sigurado ka? Matanggal lang kita ng kabal. Sir Pinis, kuryente niyo ito kung buhay pa. Pasok sa impyerno. Ma'am, balik! Pulang-pula si madam eh.
Aray ko siya.
Hindi na nga kita inipitan na.
Ano yun? Si Lisa?
Padasalan mo muna.
Alin mo si... <laughs>